Bibilad ako ng kanin, yung bahaw. Kasi gagawa tayo ng ampao.
Kinuha na lang natin dyan kasi na-delete yung ano.
Samantalahin natin yung init. Gagawa tayo ng ampao. Pero siguro mga 3 days pa yan sa pagbilad. Yung tuyong-tuyo talaga para maganda siya pagka piniprito na. Okay, abang-abang mga guys. So, ayan siya guys. 3 days ko itong binilad. Yes, 3 days. Yan, ganyan na siya, tuyong-tuyo na. Kaya bukas gagawa na tayo ng ampao. Diba? Masarap to guys. Makakatipid tayo sa pang-snack-snack ng mga bata. Masarap din naman to. Lagyan lang natin ng caramelized sugar. Yes, ampao na. Sige guys, bukas uli. Abang-abang sa aking ampao. Guys, pagluto, kailangan meron kayong ganyan kasi pagka wala, mahirap siyang hulihin. Ayan, saglit na saglit lang para hindi siya yung madukot. Kaya madali lang siya magano guys, oh. Madali lang talaga. Ayan, ganyan lang. Tapos lagay dyan. Malayo na kay Anakis kasi natatalsikan siya sa ano eh. Mainit kasi. Ayan. Ganyan lang guys. Ang paggawa ng ampao.
Ampao. Wait lang. Para di ako matalsik.
Ba't ka ano, lumayo dito? Ayan oh, para makita ito.
Ay, baka matalsik ako dyan eh.
Hindi nga, halika.
Ano ba yan? Ba't matalsik?
Ayan oh. Diba? Saglit na saglit lang.
Pupunta yan dito eh, oh.
Kailangan taktak yung mantika para ano. Ay, hindi ka nakaayos ng ano. Nakita ba to? Hindi. Hindi nakita. Hindi ka makano dyan, oh, kasi ginaganyan mo. Ganyan lang siya. Ang isang ano, marami na talagang magawa. Yan. Diba, no, nakaraan gumawa na ako. Ganito lang. Dito, Pimo.
Sige, pag naano ko, ano na ako.
Ayan, oh, ayan.
Hindi ako marunong.
Diba? Saglit na saglit lang. Ilang segundo lang talaga. Yeah. Tapos ganyan, taktak kasi ang mantika. Tapos dito. Ayan lang. Ayan lang talaga siya. Ito yung pagkain namin nung ano, snacks namin nung mga maliliit pa kami. Matyaga din yung lola ko.
Sila Bia yun, di ba?
Matyaga din nung lola ko.
Mabait inubusin mo kasi yan.
Tingnan mo.
Paano? O, last na lang to. O, lapit ka, Pim, bilis.
Ma, yung pang, ano, yung pang...
Lapit ka, bilis. Tapos layo ka na lang.
Sige.
O, ayan. Saglit na saglit lang, guys. O, ayan. O, diba? Tapos na. Ganun lang. Tapos na tayo at gagawa na tayo ng caramelized sugar. Okay na? Okay na, Pim. Ito yung pang-caramelize sugar, guys. Nilagyan ko ng tubig. Kunti lang sana na naparami. Kaya matagal natin itong anuhin maluto. Imbis na kunti lang na naparami. Yung asukal naman ito, guys, dito ka lang. Ano, yung tansyahan lang na naparami ko yung ano, yung tubig. Kaya yan tuloy. Matagal natin itong anuhin na lang. Matagal natin to siyang lutuin. Kasi naparami ang tubig. Uy. Okay. Matagal siyang anuhin. Hintay na lang natin siyang kumulo.
Ano po yan?
I-cut mo muna, Pim.
Ha?
Eh, ano mo muna, i-stop. Guys, kumukulo-kulo na. Hayaan na lang muna natin kasi naparami yung lagay ko ng ano eh. Ng asukal, ng tubig pala. Hayaan na lang muna hanggat sa ano siya, yung kukunti na lang yan. Mag-caramelize na yan mamaya pa. Medyo matagal kasi nga naparami nga ng tubig.
Parang siyang milk sugar, tapos nilalagay sa ano, fruity.
O, sige, stop mo na lang. Guys, so ganyan na yung ganito na yung ano, consistency.
Nakalimutan ko ito.
Yan.
Para maganda.
Ayan guys, so ayan oh. Ayan oh. Malagkit na siya. Be careful lang kasi mainit. Ayan, ayan oh. Ayan. Mainit na mainit. Ayan oh, ayan oh. Ayan. Yan, pwede na yan siya natin ilagay dito. Ilagay na yan siya natin dyan. Ayan. Tas, anuhin natin agad kasi nga, madali lang siyang
Uy, maganda siya eh. Bango!
maano, tumigas.
Mang, bango!
Aray. Madali lang kasi siyang tumigas, guys. Kaya mix na mix na natin siya agad. Ala, putragis. Kasi ang inanuhan ko nung nakaraan, yung malaki. Cut mo muna, Bi. Ibalhin natin sa malaki. Tara, pasok na tayo.
Sige, ano ko muna?
O, cut mo muna. Ayan, na-mix na yan ng maayos. Kasi madali lang siyang ano eh, tumigas. Hindi ko nalalagyan ng ano kasi kalamansi kasi wala na. Pag meron kayong rolling pin, maganda rin.
Ay, sarap.
Na, hindi na nakatiis ang aking anakis. <laughs> Paborito niya kasi to, snacks. Yan. Atin muna siyang i-ano dyan.
Tapos, lagyan na natin yan ng ano. Hiwa-hiwain natin. Rest muna siya dyan para medyo titigas pa. O, diba? Stop na lang. Ayan na ang ampao. Tingnan natin dito sa ano, sa liwanag kasi. Iba yung ano. Ayan. Ayan na yung ampao. Hindi ko na napakita yung pag ano kanina, pag prito kasi.
Sarap.
Tawag doon. Yung walang cellphone pala. Wala kasi akong cellphone. Hiram-hiram lang. Ayan o. O, diba? Ayan, ang galing. Mayroon na kaming snacks. Ampao. Kay medyo mati, ano na siya. I-slice natin. Yan guys, oh. Oh, diba? Slice. Para maging ano, hating kapatid. Tigas na siya eh.
Ampao.
Ampao.
Ampao, yeah.
Snacks lang gud ito guys. Pang snacks.
Snacks. Sabi. Yeah. Yeah.
Okay, o ayan.
Yeah.
Tingnan nyo guys ha. Bilis lang, di ba? So, kailangan pa to talaga i-rest kasi ito siya, oh.
Sarap eh.
Sarap.
Yeah, sarap.
Oh. Pwede pa yan ipa-rest kasi ano. Okay.
Ano ko na?
Okay. Ah. Ayan. Matigas na ang ampao. <laughs> Masarap, mangarab-ngarab. <laughs>
Pinaghirapan niya yan, kaya pinupulot niya eh.
Masarap. Lagyan ng asukal. Tigas na. Ampao. Kain tayo ampao.